Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga nag-iisip ko ano mga pinakamasuswerte pagdating sa usapin ng negosyo or kaya po ay mananaya, basta pagdating sa usapin ng pera? Importante po yan, lalo-lalo na para maibigay natin, di ba sabi nga ni Jaclyn Jose, kung pagpipiliin daw siya, kung papipiliin daw siya kung career or mga anak, ang pipiliin niya, hindi naman daw sa dahil sa hindi niya mahal ang kanyang mga anak. Ang pipiliin daw niya ay career. Kasi syempre, gawa ng pera. Anong ibibigay nga naman niya sa kanyang mga anak kung walang pera? Kaya importante, career. Yan. Ngayon po mga bossing, kumbaga, kaya mo minahal ang career, gawa ng anak mo. Kumbaga, ang pinakamayor pa rin doon, mga anak ang pinaka pinupunto po doon. Tama po yun mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa ganon mga bossing ko, at ikaw po ay parang nag-aalala sa ngayon sa inyong negosyo at gusto niyo po mag-boom po ito or kaya po nag-aalala ka dahil kung tinutuos-tuos niyo yung mga ticket na inyo pong tinayaan dahil sabi niyo, sayang may milyon na sana ako, may naringgan na ako ng ganyan. Tinotal, milyon na ang halaga. Sana'y may milyon na daw sila kung hindi sila ay nagtatataya. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga niwala sa mga ganitong mga pamaraan, subukan niyo po ito. Pero masasabi ko lang, kung ukol ay bubukol, kung talaga para sa inyo yan, ia-adya kayo niya kung saan lagi kayo suswertin. Kaya gawin po natin ito para umukol. Kaya kung kayo pinaniwala at nais niyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Ako pa mga bossing, kayo may isi-share sa inyo. Mainam na magawa nyo po ito mga bossing. Ako pa mga bossing, kagaya sabi ko nga po sa inyo, bumili ako ng cinnamon powder. Marami kayong mabibili ng ganito mga bossing ko sa mga Shopee, Lazada, at sa iba-iba pa mga bossing ko online. Ngayon pa mga bossing ko, bumili kayo ng ganito. Meron din ganito sa supermarket. Marami kayong mabibili ng ganito, kaya hindi kayo mamumblema. Sa supermarket nga, bihira yung may stick, pero sa supermarket, yung powder, marami. Ngayon pa mga bossing, maglaan ka ng 3 kutsara na powder sa isang baso. Pagkatapos, maglagay ka ng 3 barya or 5 barya. Dami-damihan nyo na mga bossing. Tapos, ibilad nyo yun sa sinag ng araw. Paikot-ikutin nyo yung mga barya. Parang manuot yung, mabango kasi ang cinnamon, para manuot sa barya. Pagkatapos mga bossing ko, mag-wish ka na simula ngayon, di ka na magkakaroon ng pera. Simula ngayon, magkakaroon ka lagi ng malaking benta. Simula ngayon, tatama ka na ng jackpot or basta laging masagana ang pamumuhay, hindi ka lagi namumroblema tungkol sa usapin ng pera. Ngayon pa mga bossing, ibilad nyo yan hanggang alas 8 ng umaga ha.
At pagkatapos ng alas 8 ng umaga, kunin nyo na yung barya natin. Yung powder ng cinnamon, pwede nyong ibudbod sa corner ng inyong tahanan. Pwede sa labas, pwede rin sa loob. Pagkatapos mga bossing, pwede rin naman sa may harapan ng pintuan sa may main door. Pagkatapos po nan, kunin nyo yung barya. Ilagay nyo sa wallet, ilagay nyo sa bag, ilagay sa kaha ng inyo pong negosyo. Tapos, maghang ka rin ng barya na may cinnamon, yun nga po yung nanuot na yung cinnamon, yung amoy po niya, sa may pintuan po ninyo sa inyo pong main door, mga bossing. Or kaya po mga bossing ko, maglagay ka nito sa sapatos po ninyo kapag umalis kayo ng inyong tahanan or ilagay sa inyo pong bulsa. Ang dulot po niyan ay napakaswerte. Iaadya ka nito lagi kung saan lagi kayo suswertehin. Pero syempre, lagi niyo tatandaan, ang mga pampaswerte ay sangkap lamang para madagdagan ang pagiging positibo sa buhay. Ang numero uno pagdating sa usapin ng kaperahan, kung wala kang pera, ayan po mga bossing ko, kailangan sipag at tiyaga. Tiyaga-tiyaga lang. Wala namang isang click ay milyonaryo ka na. Pwera na lamang kung talagang ukol sa inyo na kayo ay manalo ng jackpot, sa inyo talaga yon. Pero kaso mga bossing, mas mainam pa, magwagi ka na lang sa negosyo kaysa sa jackpot. Kasi sa negosyo, marunong ka, kaya ikaw ay yumaman. Pero sa mga jackpot mga bossing ko, yan ay, kumbaga, hindi ka marunong sa paghawak ng pera. Ang ending, meron kasi kaming kakilala, ganun. Meron silang bahay, nung hindi pa siya nananalo, pero nung dahil nga siya ay nanalo, nawala siya ng bahay mga bossing. Bakit kamo? Napariwara mga bossing ko eh. Dahil isang click, hindi niya pinaghirapan yung pera kung ano ng mga binili, nagkaroon ng bisyo, yung mga ganun mga bossing. Kaya kung kayo po ay isa sa mga, pero halimbawa hindi ka pa nananalo sa ngayon, sulat nyo na kung ano yung ano. Pero iba pa rin mga bossing. Kasi pagka pinaghirapan mo, nagtatrabaho ka, nagnegosyo ka, bago ka kumita ng pera, yan po ay magiging ganyan ka sa pera, para manghihinayang ka sa mga bagay-bagay. Pero syempre, mas masarap din naman mga bossing ko yung bigla ang pera. Kaso nga lang minsan mapapawili ka, kaya kailangan kontrolin ang sarili. Isulat nyo na yung mga nais po ninyo para kapag kayo nanalo mga bossing ko, hindi ka na maliligaw pa. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga niwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat!